I'm taking shots at the enemy.
Napaatras na lang si Ricky sa pagpasok ni Chloe sa loob ng kanilang bahay. Dito na nga rin pumasok sa isip ni Ricky ang mga chat sa kanya nito noong isang buwan. Ang plano nga niyang sabihin ito kay Andrea ay hindi pa rin niya nagagawa dahil mas pinili na lang nila na mag-focus sa basketball, lalo na nga sa trainings at practices nila para sa paghahanda sa O M P L. Umupo si Chloe sa salas at inilapag ang kanyang hawak na paper bag na naglalaman ng munting cake na siya raw mismo ang gumawa. Makikita nga rin ipinatong ng dalaga ang helmet nito sa upuan at pagkatapos noon ay lumingon siya kay Ricky. Binigyan niya ito ng masayang ngiti. Ah, anong ginagawa mo rito, Chloe? Tanong nga ni Ricky na pasimple pang napatingin sa labas ng kanilang bahay. I wanted to see you. And besides, we're friends, hindi ba? May ngiting wika ng dalaga na makikitang nagtanggal ng suot niyang maong jacket habang nakatayo. Naging busy ako lately sa modeling ko and I decided na mag-stop muna para magpahinga dito sa Mindoro till the year ends. So, how are you, Ricky Mendez? May ngiti pa nga ang tanong ng dalaga at makikita nga sa suot nitong sleeveless na white na tila puputok ang dibdib nito dahil medyo may kasikipan ito para sa katawan ni Chloe. Congrats nga pala sa game kahapon. Na-late ako pero papanoorin sana kita if napaaga lang ang dating ko rito sa Calapan. Sabi pa nga ng dalaga na parang komportableng komportable sa sinasabi nito kay Ricky ng oras na iyon. Marahan namang napakuyom ng kamao si Ricky at seryosong pinagmasdan si Chloe na alam niyang nagpapakyut sa kanya gamit ang maamo nitong mukha at nangungusap na mga mata. Idagdag pa raw ang pagkalat na nakakahalinang amoy nito at lalo na nga ang sexy looking na dating nito dahil sa suot. Anong gusto mo mangyari, Chloe? Alam mo naman siguro na kami na ni Andrea. Kung may plano kang guluhin kami ay... Hey hey! What are you talking about, Ricky? I don't have any plan na guluhin kayo ng cousin ko. I am here because I am your friend. Dinalhan lang kita ng pagkain. And gusto ko rin makipagkwentuhan sa iyo for the meantime. Sagot kaagad ni Chloe na seryoso rin pinagmasdan ng binata. Nakikita nga niya sa mga mata ang pag-aalala nito sa mga pwede niyang gawin at magandang senyales daw ito.
Eh bakit mo ako sinenda ng screenshots ng bagay na iyon na napakatagal na nangyari? At bakit kami ganoon? Paanong nagkaroon ng video ang ginawa nating iyon? Nagpunta tayo noon sa Puerto kasi, sabi nga ni Ricky na napahinto sa pagsasalita. Iniisip nga niya kung ano ba ang rason ng pagpunta nilang dalawa roon. Sandali nga rin niyang isinara ang kalahati ng pinto ng kanyang bahay at marahang naglakad sa salas at umupo sa isang upuan na bukod sa kinauupuan ni Chloe. Because I love you, sambit nga ni Chloe na nagpaseryoso sa mga mata ni Ricky. Ah, anong sinasabi mo, Chloe? Wala naman tayong malalim na connections kahit noon. Kaya paano mo masasabi iyan? Tanong nga ni Ricky na napapailing na lang sa sinasabi sa kanya ng bisita niya. Parang kinabahan tuloy siya sa mga pwedeng gawin ng babaeng ito. Dahil kung titingnan, ay parang napakakalmado nito. Yup, for you, we don't have deep connections. Pero hindi ko rin alam kung bakit ito ang nararamdaman ko. After that day, and after many years na hindi tayo nagkita, ay hindi ka pa rin nawala sa isip ko. Wika ni Chloe na makikita rin naman sa mga mata ang kaseryosohan. Maging siya kasi ay hindi niya maipaliwanag kung bakit ganito ang kanyang naramdaman. May mga nakarelasyon na rin siya, pero hindi niya maramdaman ang bagay na naramdaman niya mula kay Ricky pagkatapos ng araw na iyon. Akala rin kasi niya ay hindi na magkakaayos si Ricky at Andrea. Ang plano rin naman talaga niya ay muling makipagkita sa binata. Kaso, naunahan ako ni Andrea. Nauna kayong magkita and nagulat na lang ako na okay na uli kayo. Kalokohan na yan, Chloe, nasabi ni Ricky at umupo na nga ang dalaga at tumingin sa T V. Yup, for you, kalokohan lang ito. I know you became happy nang maging kayo uli ni Andrea. Pero gusto ko ring maging masaya. So kahit kayo na uli ng pinsan ko, ay lalapit at lalapit. Napahinto na nga lang si Chloe nang bumigla ng salta si Ricky ng salita na may kalakasan. Tama na, Chloe, babae ka at dapat ay hindi mo ito ginagawa. Isa pa, alam mo rin naman siguro ang nangyari kay Andrea. Kaya kung ano man ang plano mong gawin ay please, tumigil ka na. Huwag mong bigyan si Andrea ng bagong ikakalungkot o ikakasama ng loob. Seryosong winika ni Ricky na makikita sa mukha ang kaunting galit sa dalaga. Hindi naman niya ginustong ganito ang mangyari kay Chloe. Pero hindi rin daw niya hahayaang maging malungkot uli si Andrea. Wala na rin siyang balak na saktan ang dalaga dahil ayaw na niyang maulit ang nangyari noon sa kanila. Isa pa, alam niya na mahal pa rin niya ito kahit matagal itong nawala. Masaya na kami, Chloe. Nakabalik na rin ako sa basketball kaya please, itigil mo iyang naiisip mong gawin. Hindi kita gusto. Isa pa, maraming mga lalaki riyan na sure ako magkakagusto sa iyo. Wika nga ni Ricky na bumaba na rin ang tono at naging tila nagmamakaawa.
Parang may kung anong kumurot naman sa dibdib ni Chloe nang marinig ang sinabi ni Ricky na hindi siya nito gusto. Oo, alam niya ang bagay na iyon. Pero mas masakit nga raw pala. Pero mas masakit nga raw pala kapag kusang sinabi ito sa kanya ng binatang ito. Napangiti na nga lang siya ng pilit at lumapit kay Ricky. Agad namang lumayo ang binata na ikinahinto ni Chloe. Alam ko naman ang nangyari sa pinsan ko. Pero Ricky, hindi mo ba naisip na ikaw dapat ang maging maingat sa mga gagawin mo? Tama ka, hindi mo ako gusto. Pero ano na lang ang mararamdaman ni Andrea when she found out na ang kanyang boyfriend ay nagawa ring tikman ang katawan ng kanyang pinsan? Tanong nga ng dalaga at si Ricky ay medyo napakuyom ng kamao nang marinig iyon. Binablackmail mo ba ako, Chloe? Ano ba ang makukuha mo kung gagawin mo ito? Isa pa, malaki na tayo. Matured na rin si Andrea kaya sure akong maiintindihan niya kung sasabihin ko ang ginawa mo. Sagot naman ni Ricky na hindi natutuwa sa klase ng tingin sa kanya ngayon ni Chloe. Tila nawala ang pagpapakyut na tingin nito at napalitan ito ng tila ng lalaban. So, sinasabi mo ba sa kanya na nagchat ako sa iyo ng ganoon? What if sabihin mo nga sa kanya iyon? May lamang tanong ni Chloe na pasimple ring lumibot ang tingin sa loob ng bahay ni Ricky. Nang makita nga niya ang kusina ay kalmado na lang siyang tumayo at dumiretso roon. Kukuha lang ako ng spoon. Hindi naman siguro ako maliligaw sa house mo. May ngiting pang wika ni Chloe kay Ricky na napaseryoso sa mga narinig niya mula rito. Maiintindihan naman ni Andrea kung ipapaliwanag ko sa kanya ang ginawa ni Chloe. Tama. Sasabihin ko na sa kanya para hindi na makagawa pa si Chloe ng kung ano-ano pa. Sabi ni Ricky sa sarili na napatingin sa kanyang mga kamay. Bakit pa kasi hindi mo agad sinabi noong isang buwan? Gayong ang dami mo ng pagkakataong gawin iyon. Paano kung hindi niya maintindihan? Paano kung sa oras na makita niya ang mga pictures na iyon o video na ginawa ninyo ni Chloe ay makaramdam siya ng parang niloko mo siya? Bigla namang nagsalta ang konsensya ni Ricky na lalong ikinalalim ng kanyang iniisip. Tinuhog mo ang magpinsan. Kung ako si Andrea, ay baka hindi ko matanggap ang bagay na iyon. Sa dinami-rami ba naman kasi ng babae, ay sa pinsan pa niya mo ginawa. Ngayon, mag-isip ka. Sasabihin mo ba sa kanya? O itatago na lang na parang wala lang? Napakuyom si Ricky ng kamao at bigla pa niyang nakita si Andrea sa kanyang isip na umiiyak dahil nalaman nito na may nangyari rin sa kanila ni Chloe noong nawala ito. Paano pa raw kung may kung ano pang sabihin si Chloe kay Andrea na natitiyak din niya na pwede rin gawin ito.
Kain tayo ng cake, Ricky. Sabi pa nga ni Chloe na bumalik sa salas na may dalang dalawang kutsara. Binuksan nga niya ang lalagyan ng cake at nginitian si Ricky. Mukhang ang deep ng iniisip mo, Ricky ah. Eat tayo. Masayang wika ni Chloe na natuwa sa reaksyon ng binata. Ramdam niyang nabaliktad na niya ang sitwasyon. At dahil alam niyang matalino ang binata, ay naiisip na rin ito ang kanyang mga gustong mangyari. Ano ba ang gusto mong mangyari, Chloe? Seryosong tanong ni Ricky sa dalaga na makikitang dinilaan ng kanyang labi dahil sa nagkaroon ito ng icing. Ako? Wala naman ah. So, you decided to keep it as a secret kay Cass? Tanong nga ni Chloe na naglagay ng cake sa kutsara niyang ginagamit at idiniretso sa tapat ng bibig ni Ricky. Susubuan nga niya ito at parang umiwas naman ang binata sa gagawing iyon ng dalaga. Ano ba ang motibo mo? Ayaw mo ba ng tahimik na buhay? Bakit ako pa? Hindi ba pinsan mo si Andrea? Alam mo naman ang pinagdaanan niya. Isa pa, akala ko'y okay ka. Pero bakit kailangan dumating pa sa ganito? Tanong nga ni Ricky kay Chloe na parang napapangiti lang sa kanyang tanong na iyon. Malalaman mo rin, Ricky. Ito ay kapag nagkita ulit tayo. Don't worry, wala akong sasabihin kay Andrea or sa papa niya. Pero if I needed you, alam mo na ang gagawin. Don't worry, secret lang natin ang mga mangyayari. May ngiting wika ni Chloe at si Ricky nga ay hinawakan din niya sa ibaba ng muka para pabukahin ng bibig nito. May saltik ba sa ulo itong si Chloe? Bakit ganito ang mga iniisip niya? Sigaw na nga lang ni Ricky sa sarili na wala ng choice kundi ang tanggapin ang isinubo sa kanya ni Chloe na cake. Nginuya niya ito at sinabihan pa siya ng dalaga ng mga salita na para bang sinasabi nito na kontrolado na siya nito. Good boy, Ricky. Nakangiting wika ng dalaga na kung ibang lalaki raw ang makakakita ay siguradong magagandahan dito. Tama, sasakyan ko muna si Chloe. Kailangan makaisip ako ng paraan para masabi ito kay Andrea nang hindi siya masasaktan. Hindi pwedeng maging ganito. Hindi. Sabi pa nga ni Mendez sa sarili na kinuha na rin ang reserbang kutsara sa tabi ng cake na dala ni Chloe. Kakain na rin daw siya para hindi na siya subuan nito. Masarap ba yung cake na pasalubong ko? Ako mismo ang nag-bake niyan, punong-puno iyan ng pagmamahal. Sabi pa nga ni Chloe na namumungay ang mga mata na inilapit sa kanya ang katawan.
Napaatras naman si Ricky, pero nang samaan siya ng tingin ni Chloe ay hinayaan na lang niya na idikit nito sa kanya ang katawan nito. Kumain nga silang dalawa ng cake at kasabay ng marahang pag-ihip ng hangin sa labas ng bahay ni Mendez ay ang pag-iisip ng binata kung paano lulusutan ang problemang ito na dapat ay nasabi kaagad niya kay Andrea bago pa man humantong sa ganitong senaryo. Oo, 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 sarap. Tama lang ang tamis at ang lambot ng laman, sabi nga ni Ricky. At tuwang-tuwa naman si Chloe nang marinig yun. To be continued. So hello, magsha-shoutout na tayo sa mga nag-comment sa ating last update noong nakaraang Lunes. So simulan na natin. Shoutout kay Ronald Esok, Antonio Dumalaos, Donna Olimpo, Jose Tampoco, Ral Alpay, Jeneline Fernandez, William Martinez, Charles Gale Bobis, Ferdinand Lagaw, Rex Oybar, Erwin Abong, Heidi Hombre, Joseph Uanabia, Jeffer Dolar, at kay Sir Jeff Manipod na nagbe-birthday ang kanyang lola noong nakaraan. Happy birthday sa lola mo and more birthdays to come. Sa mga gusto namang magpa-shoutout sa ating sunod na update sa Friday, mag-comment lang kayo sa update natin ito at may shoutout kayo sa Friday. So, thank you. Para naman sa mga interesadong mag-avail ng ating advanced chapters ng Book four, mag-P M lang po kayo sa F B page na nasa screen natin. At ang ating pong pricing ng chapters ay ten pesos per isa and minimum of five chapters. Bali ang o-, online payment lang po. Hindi po nag-accept ng load at saka meron po tayong promo sa mga unang bibili, sa mga first, I mean first time, yung hindi pa nakakapag-avail dati, na one hundred pesos ay fifteen chapters at three hundred pesos ay fifty chapters. Unang best lang po ito, unang avail lang po, tapos regular pricing na po ang sunod. Mag-P M lang po kayo sa ating F B page na nasa screen. Sa mga gusto naman pong magbigay ng tip sa ating update dito sa YouTube, meron na pong feature yung ating yung upload dito na nakalagay ay thanks, tapos may heart sign. Pwede po kayong mag-donate doon ng tip if gusto lang po ninyo, sa mga gusto lang po ito. At uh, thank you po if meron. At para naman po sa mga gustong maka-experience ng five chapters update per week, mag-join lang po kayo sa Mangyan Story T V na exclusive membership. Bale, bagong feature din po ito ni YouTube sa YouTube channel ko. Ito po ay may bayad. Para din po kayong nag-avail ng advanced chapters. Bale, ito po ay one hundred ninety-nine pesos per month. Ito po ay sa mga gusto lamang at wala po itong pilitan. Meron pa rin po tayong regular update na three chapters per week. Sa mga gusto lang po ito, sa mga naiinip at willing to pay. At sa ngayon po ay mag-update po ako ng chapter one hundred seventy-four sa membership mamaya. So, ito po ay sa mga gusto lang po ha. Wala po tayong pilitan dito. Dahil ang ating pong regular free update ay three chapters pa rin, kaya don't worry. Salamat. Thank you po. Sa Friday po ang next chapter natin uli. Thank you.